Yun, hello sa inyo lahat mga Lodi, welcome back to my channel, Jerfix nga pala. In today's vlog natin, tuturuan ko lang kayo ng mabilisang pagpalit ng ignition coil socket ng Honda Civic. Ang gagamitin lang natin dito is multi-tester, flat screw at saka yung pantusok natin. Hindi na tayo gagamit ng electrical tape or cutter. So wala tayong puputulin na wire, safe na safe to. Okay? And gagamitan natin ito ng multi-tester dahil nga kailangan muna natin i-test bago ito tanggalin. Kasi baka naman magkapalit-palit, hindi gagana yung ignition coil natin. At the same time, hindi natin pwede itong pagdikitin. Sigurado, sira yung circuit mo. O baka masira din yung computer box. Kaya make sure na sundin natin yung step na to para safe tayo sa gagawin natin. Okay? Pero note ko lang sa inyo, hindi lahat ng oras ay ganito yung gagawin natin. Eh paano kung putol yung wire? Kailangan natin dugtong. Depende pa rin yan mga Lodi sa gagawin natin. Kasi baka naman nagpupulbos na yung wire, hindi mo naman pwede na ikabit na lang. Kailangan mo putulin yun at pagdudugtungin. So depende yung mga Lodi ha. Okay, labas na tayo. Natin. Bago tayo magkalas nito, kailangan muna natin alamin kung saan yung positive, yung negative. Hmm. Tapos ito, twenty volts sa negative.
Baka sabihin niya, uy.
Pa-ignition on nga ako tayo, pasuyo. Alamin lang natin dito kung saan yung positive, yung negative, tsaka yung pulse. Kasi baka pagka nalito tayo, hindi na magagana yung ignition coil. Yung isa, ito yung positive. Ito, hindi pa natin masabi. Pulse siguro to. Ito yung negative. Baka natin dyan. Lipat natin yung connection dito. Positive. Kung mag twelve volts siya, negative yan. Okay. Positive, negative, pulse. Alam na natin kung ano yung circuit niya. Pwede na natin kalasin. Sige tayo, ignition off muna. So, ito yung bago niya. Ayan. Tapos ilawan natin siya para makita yung pag, paano pagsundot. Ayan. Kalasin muna natin itong takip. Kasi hindi na ako magdudugtong dito. Para nang sa ganun ay wala na tayong putol-putol. Mas mabilis lang yung trabaho. Sungkitin natin to. Medyo persahin ng konti kasi matigas eh.
Wala.
Yun. Okay na dyan. Ayan. Kalas na yung kulay blue. Bunutin natin to. Nakita ba yung sa ilalim niya? Ito yung susundutin natin sa ibandang ibabaw. Pagka sinundot natin to, hatakin lang natin para makalas yung wire. <clears throat> Isa-isa lang.
Ito isa lang ba?
Dito muna sa bandang dulo. Iangat natin dito. Sungkitin, tapos iangat. Ge. Yun, nabunot na.
Tagumpay.
Pangalawa.
Yun. Pangatlo. Kita naman siguro yung nakausli sa ibabaw. Ayan, atak na siya. Ganun ang kadali pagbunot. Tapos dito naman, haatakin ko na to isa-isa. <clears throat> Isa-isa tayo kasi yung positive tsaka yung negative nag, uh, magkadikit. Baka magdikit siya, hindi wala nang su- supply. <clears throat> Saan yung location niya? Pag ganito.
Lalagyan chip.
Oo.
Hindi na pwede palitan rin yan, di ba?
Hindi na. Kasi hinahabol ko lang din yung pindutan niya eh.
Oo.
Oh, ayan. Isa-isa tayo kasi baka magdikit yan. Mahirap na.
Sabi ng may-ari, hindi pinalitan isa, walang chip.
Hintayin natin pag tumunog. Ayan, tumunog.
<laughs>
Grabe naman yan.
Hindi na pala walang chip.
<laughs>
Meron man lahat yung ano eh.
Ayan, pangalawa, pwede walang short mangyari dito. Kailangan alam din natin yung kakapitan. So, dito yung kakapitan niya. <clears throat> Kailangan tumunog eh. Baliktad. Yan. Kailangan tumunog. Para mag-click or mag-lock sa ilalim. Ayun. Ayos. <clears throat> Ay, para siyang napulupot.
Doon sa ilalim.
Yun. Galing talaga, kuya. Ayan. Tingnan nga. Baka baliktad. Hindi naman papasok pag baliktad eh.
Hmm. Hindi maglalak.
Yes, of course. Kailangan tumunog. Yun!
Ayun, tagumpay.
O, wala nang dugtong-dugtong. Ganun lang kasimple yung paglagay natin. Kabit natin to. Hmm, ayan. E di, hindi tayo malilito. Hindi maliligaw. Walang putol. <clears throat> Ayos! Oh. Hindi tayo, okay na yan. Wala lang kulay yan eh. Oh. Mahirap nang tanggalin pero okay na yan.